Mga kasama, posible po masuspendi at masibak sa trabaho ang mga masusungit at nakasimangot na empleyado ng gobyerno. Ito ang ibinabala ng Anti-Red Tape Authority o ARTA kasunod na ginawang kasunduan ng ahensya at Civil Service Commission hinggil sa pag-iimbestiga laban sa mga inirereklamong kawani ng pamahalaan. Sa Bagong Pilipinas Ngayon Public Briefing, sinabi ni ARTA Director General Ernesto Perez na nagsasagawa sila ng inspeksyon kada taon sa mga tanggapan ng gobyerno. Ito'y upang malaman kung maayos ang ibinibigay na serbisyo ng mga empleyado. Ito'y sa pamamagitan ng pagbibigay ng rating ng kliyente batay sa natanggap nilang serbisyo. Dagdag pa ni Perez, may umiiral din na no lunch break policy sa mga tanggapan ng gobyerno, kaya kung sakaling hindi naisakaso ng empleyado ang kliyente sa office hour, pwede rin itong ireklamo sa ARTA.
Pag kayo po ay nasa tanggapan ng isang government agency within the office hour, hindi po kayo dapat pinapaantay. Dapat ini-entertain nyo. Meron po tayong no lunch break policy. At pag hindi po nila kayo in-entertain during office hour, pwede nyo rin ireklamo yan.
Si Anti-Red Tape Authority Director General Ernesto Perez.